Ito, aalamin natin ano yung mga oras ng sala. Ano yung mga oras ng sala. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, waqtu dhuhri idha zalat ash-shamsu wa kana dhillu ar-rajuli katulihi ma lam yahdur al-'asr. Ang zuhur ang unang binanggit ng Propeta sallallahu alaihi wasallam dito sa hadith. Na ang oras ng zuhur hanggat sa bumaba na yung tuluyan ang araw. Pag ang araw is, is tanghaling tapat, hindi tanghaling tapat, bawal pang magsala ng sunna dyan. Mayroon tayong, dagdag ka lang, bago tayo magsimula sa oras ng duhur, mayroon tayong limang oras na bawal magsala dito ng sunna. Wala sa libro to. May limang oras na bawal kang magsunna. Pangkalahatan, pwede bang magsunna, Ustad? Unlimited? Di ba ang alam nyo lang na sunna, sunna rawatib sa araw, sa mga sala? Mayroon pa tayong sunat salatul duha, mayroon tayong salatul witr, mayroon tayong uh, tahiyatul masjid. Tama? Yan yung mga alam nyo sunna. Mayroon pa kayong hindi alam na sunna na walang oras. Pwede kang magsunna twenty-four hours. twenty-four hours, sunna mutlaka. Iwasan mo lang itong limang oras. Nagets nyo? Basta, magsunna ka unlimited. Salatul nahari matna matna sa araw, dalawa-dalawang raka'a. Ikaw nang bahala, ikaw ang ilang raka'a. Kasi sa araw ng paghukom, ang Allah subhanahu wa ta'ala, uh, itatapon na sana ng anghel ang taong kulang ang sala. Itatapon ng anghel. Kasi pag kulang ang sala mo, tatapon ka ng anghel. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, huwag niyo munang itapon ang alipin ko na yan sa impyerno. Silipin niyo nga kung mayroon siyang mga sunna na sala at ipangtapal niyo sa mga obligado na iwanan niya. Eh kung marami kang sunna, di marami kang pangtapal. Eh kung wala kang sunna, wala pang sala, di ikaw ang tatampalan. <laughs> ikaw, ang, ikaw ang tatapalan. Tatapa, tatapalan ka ng apoy sa impyerno. So, ang tawag sa sunna na yan na unlimited ay sunna mutlaka. Ang tawag sa sunna na yan ay sunna. Meron ba kayong panulat? Wala. Ayun dito sa ano? Meron dito? Ayan. Parang namang ano to, nakatago masyado. Permanent. Board marker, hindi naman. Sunna. Ang tawag diyan, sunna mutlaka. Unlimited na sunna. Pag sabi na kung di naayos magbalik ko <laughs> kasi inire-record ko yan eh. Sunna mutlaka.
Pwede ka magsunna and unlimited sun, sala, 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 sala ka ng sala. Walang problema doon. Halimbawa, maaga kang dumating sa masjid sa Salatul Jum'ah, hanggat hindi pa nag-start yung adhan, sala ka lang ng sala. Walang problema doon. Baka sabihin nyo, bid'a yan. Ang tawag diyan, sunnah mutlaka. Dalawa-dalawang rakayan. Ganon din sa gabi. Ganon din sa gabi, pwede mong damihan ang sala mo hanggat hindi darating ang ang fajar. Sa wasalatul layli mathna, mathna, talagang unlimited yan. Ang tawag diyan, sunnah mutlaka. Meron ka lang dapat iwasan na sala na oras lima lang. Limang oras na iiwasan natin magsunna dito ng mutlaka. Pero sa limang oras na to, sa limang oras na to, meron din dyan na pwede kang magsala ng sunnah rawatib pag hindi mo na isagawa ang sunnah rawatib. Pwede rin sa oras na to na matsambahan ka ng, ng tahiyatul masjid o kaya sunnatul wudu. Dahil sabi ko nga noong nakaraan, pwedeng pagsabay-sabayin mo ang tatlong sala, eh tatlong sala sa isang sala lang. O tatlong intensyon sa dalawang raka'a lang. May sunnatul wudu, pagkatapos magwudu, may sunna yan. Pagpasok mo ng masjid, tahiyatul masjid. Pag, pagpasok ng oras ng zuhur, sunnah, rawatib. Tatlo na yan, intensyon, dalawang raka'a, makukuha mo tatlong gantimpala. Pagpasok mo ng masjid, then pagkatapos ng adhan, magsa, magsasala ka ng tatlong intensyon. Yung intention mo, sunnah ng wudu mo. Pangalawang intention mo, tahiyatul masjid. Pangatlong intention mo, sunnah ratiba, sunnah rawatib. Ta- dalawang raka'a lang yun, nakatatlong gantimpala ka na. Kasi iisa lang lahat yun. Naintindihan? Ngayon, uh, itong mga sun, itong mga oras ng sala, ang mga oras na bawal na magsagawa tayo ng sunna dito na mutlaka. Ibig sabihin, kung gusto magsunna, iwasan mo yung oras na yan. Ano yun? Sa oras na sumisikat ang araw,